Sila pong sabihan ninyo dahil wala po tayong counterpart sa Senado. Tapos na po tayo sa amendments natin. At yung pong uh, privilege speech niyo kanina, uh, pagtanggal po ng media personalities, pag uh, dumarating ang, uh, ang inventory time, pag merong ba buy-bust, eh wala na po sa provision.
Pagdating ho natin doon, Mister Speaker, we will do that. But uh, for now, we really have to look into this, maybe push on and uh, convince our counterparts in the Senate to uh, uh, pass this law immediately.
Matatagalan pa po tayo kasi dadaan pa po tayo ng eleksyon. Pag hinintay po natin na umabot kayo ng Senado, ay isang taon na naman po yun. Congratulations po at inamin nyo na talagang panalo na kayo sa Senado. I'm very happy that a colleague of ours will be in the, in the Senate soon. Pero ibabalik ko lang po, Mister Senator, na ito pong uh, hinihiling ninyo na tanggalin natin or i-amend natin sa Provision twenty-one of R A nine one six five. Eh,